Dahil nga nagutom na kami, kaya huminto muna kami dito sa isang kainan. Ito yung isang kainan na dinadayo dito pag pupunta kami ng Santa Maria. Marami kumakain dito kasi nga maganda yung lugar at masasarap ang mga ulam. Kaya let's go. Tingnan natin kung anong mai-order natin dito. Ayan. Marami silang iba't ibang putahe ng ulam dito. Ayan. Marami kang pwede pagpilian. Sa dami nga ng ulam ito, hindi ko tuloy alam kung ano ang aking orderin. Kaya ito na ang aking orderin, adobo. Parang adobong Pinoy style ang kanila. Yan. Tsaka yung kay Jeff naman is kare-kare. Kaya ito, yan, nakapag-order na ako, guys. Let's go. Pupunta na tayo dun sa ating pwesto. Ayan, dami ulam. Tinitignan pa namin kung ano pa yung pwedeng orderin ni Jeff dito na ulam pa. At pagkatapos mo pumili ng iyong o-order na ulam, dito ka naman maghahanap ng iyong pwesto. Ayan, marami sila mga kubo-kubo rito na pwede mong pagpwestuhan habang kumakain ka. So, para ka na rin nasa beach resort, o diba? Ang ganda na mga kainan nila dito. May mga pakubo-kubo style, yan. Kaya siguro naman napakamahal naman ng ulam nila dito. Pero okay lang naman kahit medyo price talaga yung ulam nila, eh masarap naman talaga siya. Ayan, at nakatatlong kanin nga pala si Jeff dito. At sobrang sarap nga ng pagkakaluto ng kanilang mga ulam dito. Kaya ayan, nasabak na naman sa lapang ang inyong mama. Ayan, sige pa, lapang pa more. Mamaya wag kang dadaing na masakit ang inyong mga tuhod. <laughs> O, di ba? Ayan, sige lang, lamon lang ng lamon. Ang sarap kasi ng luto nila ng adobo at kare-kare. Kaya naman, napa-order kami ulit ng kanin. Nakatatlong kanin kami dito, guys. Kaya, ayan, siging kain pa rin. Ang sarap talaga.